Sa gitna ng asul na dagat, may isang luntiang isla. Kumakaway ang mga puno ng niyog sa ihip ng hangin. Umaawit ang mga makukulay na ibon ng matatamis na awitin. Ang islang ito ay tahanan ng isang matalinong pagong at isang pilyong unggoy. Mahilig umakyat at maglambitin ang unggoy sa mga sanga. Buong araw siyang kumakain ng mga makatas na mangga at hinog na saging. Ang pagong naman ay mabagal ngunit matiyaga. Gumagala siya sa isla sa sarili niyang bilis. Madalas tuksuhin ng unggoy ang pagong dahil sa kabagalan nito. "Bakit ang bagal mo, pagong?" Natatawa niyang tanong. Pero hindi nagagalit ang pagong. Alam niya ang kanyang kakayahan. Sa kabila ng kanilang pagkakaiba, magkaibigan ang unggoy at ang pagong. Ginugugol nila ang kanilang mga araw sa paglalaro at pagkukuwentuhan sa ilalim ng mainit na araw. Isang araw, nakakita ang unggoy ng puso ng saging. "Tingnan mo ang nakita ko, pagong," bulalas niya. "Itanim natin ito ng magkasama. Pwede nating hatiin ang mga saging kapag lumaki na." Mahilig sa saging ang pagong. "Magandang ideya yan, unggoy," sabi niya. Magkasama silang naghanap ng magandang lugar para itanim ang puso ng saging. Lumipas ang mga araw at linggo, at lumaki ang puno ng saging, matayog at malakas. Sa wakas, namunga ito ng mga buwig ng mabilog at dilaw na saging. Ang unggoy, dahil sa kanyang kasakiman, ay mayroong plano. "Pagong," sabi ng unggoy isang umaga, "aakyatin ko ang puno at kukunin ang mga saging. Dito ka lang sa baba." Pumayag ang pagong, nagtitiwala sa kanyang kaibigan. Mabilis na umakyat ang unggoy sa puno. Isa-isa niyang kinain ang mga saging, walang itinira kahit isa para sa pagong. Matiyagang naghintay ang pagong sa ibaba, nanlalaway. Nang bumaba ang unggoy, puno ng saging ang kanyang mukha, nagtanong ang pagong, "Nasaan ang mga saging ko, unggoy?" Tumawa lang ang unggoy. "Gutom na gutom ako, kaya naubos ko lahat," sabi niya. Nakaramdam ng lungkot ang pagong. Pinagtaksilan siya ng kanyang kaibigan, pero hindi siya nagalit. Sa halip, gumawa siya ng plano. "Huwag kang mag-alala, unggoy," sabi ng pagong. "May mas maganda akong ideya. Itanim natin ang ating mga puso sa lupa. Kung sino ang mas malalim ang ugat, siya ang makakakuha ng lahat ng saging sa susunod." Seksyon 5, Isang malagkit na sitwasyon. Ang unggoy, dahil sa kanyang katangahan at kasakiman, ay pumayag. Alam niyang hindi kayang itanim ng mga unggoy ang kanilang mga puso, pero inisip niya nang maloloko niya ulit ang pagong. "Sige, pagong," sabi ng unggoy. "Tumalon tayo sa butas at itanim ang ating mga puso." Ang pagong, alam ang plano ng unggoy, ay nagkunwaring natatakot. "Naku, unggoy, natatakot ako," sigaw niya. "Kailangan ko ng kakapitan habang itinatanim ko ang puso ko." Ang unggoy, nakitang pagkakataon para lokohin ang pagong, ay mabilis na kumapit sa isang baging.
Seksyon 6, Ang pagbagsak ng unggoy. Kumapit ka sa baging na ito, pagong! Sigaw ng unggoy, iniisip na napakatalino niya. Mahigpit na kumapit ang pagong sa baging gamit ang lahat ng kanyang lakas. Sige, unggoy, handa na ako, sigaw ng pagong. At gamit ang lahat ng kanyang lakas, binitiwan niya ang baging. Ang unggoy, dahil hindi handa, ay tumilapon sa ere. Lumagapak siya sa isang tumpok ng balat ng saging. Naligo sa malagkit na saging at kahihiyan ang unggoy. Seksyon 7, Paglayag sa Kalayaan. Samantala, dahan-dahang naglakad ang pagong papunta sa dalampasigan. Sumakay siya sa isang malaking dahon ng saging at itinulak ang sarili niya papunta sa dagat. Dinala siya ng malumanay na alon palayo sa isla. Pinanood siya ng unggoy mula sa dalampasigan, busog ang tiyan sa saging at puno ng pagsisisi ang puso. Naging sakim siya at pinagtaksilan ang kanyang kaibigan. Ngayon, nag-iisa na lang siya. Ang pagong naman ay lumulutang patungo sa mga bagong pakikipagsapalaran. Natuto siya ng mahalagang aral sa araw na iyon. Seksyon 8, Isang natutunang aral. Ang kwento ng unggoy at pagong ay nagtuturo sa atin na ang tunay na pagkakaibigan ay mahalaga. Hindi ito dapat balewalain. Ang kasakiman at pagtataksil ay maaring humantong sa kalungkutan at pagsisisi. Natuto ang unggoy sa mahirap na paraan. Nawalan siya ng isang mabuting kaibigan dahil sa kanyang kasakiman. Ang pagong naman ay ipinakita sa atin ang kahalagahan ng katalinuhan at kabaitan. Kahit na pinagtaksilan siya, hindi siya gumanti ng galit o paghihiganti. Nilampasan niya ang unggoy at nagpatuloy sa buhay. Seksyon 9, Ang kahalagahan ng tunay na pagkakaibigan. Ang kwentong ito ay nagpapaala sa atin na maging mabait at tapat sa ating mga kaibigan. Ang mga tunay na kaibigan ay parang mga bituin, sila ang pinakamaliwanag kung kailan natin sila kailangan. Kaya, matuto tayo mula sa unggoy at pagong, piliin natin ang pagkakaibigan kaysa sa kasakiman at lagi nating damayan ang ating mga kaibigan, kahit anong mangyari.